Magandang araw mga hamster lover at meron tayong video ngayon. Pero bago ko simulan, huwag niyo kakalimutang i-follow My Hamster World. Yun yung sa Facebook ko pati sa YouTube. So ang topic natin ngayon, kailan ba dapat ihiwalay si Mami sa kanyang mga babies? So ito ang sagot. 30 days dapat o 35 mas maganda pag hiniwalay natin si Mami sa kanyang mga anak, sa mga junakis niya. Ayan, ang kulit naman nito ni Mami. Ito si Mami, oh, yung packet, akyat ng akyat. So lalagyan ko nga muna ng pagkain. Ito, malunggay, oh. Ayan. 30 days na. Bakit ngayon 30 days? Kasi in 30 days, yung mga babies nila marunong nang kumain yan ng mga ano, malunggay. Pwede na rin siya kumain ng mga mixed food. Ayan, oh. Ayan. Para tahimik muna. Siyempre, pag iiwalay mo na si Mami, kailangan may nakaready ka na na isang bin cage para kay Mami tulad nito. Ayan. Ito. Dito natin ililipat si Mami. O, yan. Kaya, ngayon, ito, yan. Ito. O. Ito, kaya ikaw, Mami, magpaalam ka na dyan sa iyong mga <laughs> anak. Okay. Siyempre, pag nilipat natin dito, lalagyan natin siya ng beddings, kusot. Ayan, o. Lalagyan ko siya. Para paglipat ni Mami dyan, siyempre, fresh na fresh yung kanyang higaan. O, ayan, o. Lalagyan natin siya ng beddings para kay Mami. Kaya si Mami, magpaalam ka na dyan sa mga babies mo. Ayan, mga babies niya. O, kumakain. O, makukulit. So, hahatakin na natin si Mami dito mamaya. Mag-isa na siya rito. Siyempre, pag nilagyan natin ng beddings, huwag natin kakalimutan yung tubig. Ito, may tubig. Hinanda ko na yan. O. Lalagyan na natin siya rito ng tubigan niya. Ayan dito. Teka, ang gulo-gulo eh. Teka, ang kulit na ito mga babies na ito eh. Oh. Teka lang, isasarado ko muna to. Ang kukulit, naglalabasan eh. So, dito ko ililipat yung mami. So, dapat may beddings, panibago. At lalagyan natin ng tubig ito. Dito, suksok ko na ha. Ayan o. Ayan. Oh. Di ba pwede nang ilipat si mami dyan? Oh. Ngayon, kukunin na natin si mami. Guys ha, 30 days. 30 days nyo pwedeng ilipat si mami sa bago ihiwalay sa kanya mga babies. Ayan. Ito yung babies niya, kulit din, oh. Teka, mamaya-maya ako dadamputin kumakain eh.
So, dapat naka-ready yan. Tapos lalagyan nyo na rin ng kainan yan dyan. So, kukuha ko ng, ito na si Mami. Kukunin ko na yung Mami. Ano. Iwalay na natin. Napaalam ka na dyan. O. Dito ka na sa panibago mong hawla. Vintage kayong mga babies. Yan, dyan na kayo. Solo flight. Solo flight na si Mami rito. Ito. Yan, kaya tatakpan ko muna. After natin ihiwalay si Mami, gagawan ko ng video kung kailan naman dapat ihiwalay itong mga magkakapatid na to na naiwan dyan. So, ilang months para sila pag-iwa-hiwalayin. Ayun yung ini-next kong video with yan. Ang kukulit talaga. Pero kahit makukulit sila guys, nakakalibang silang tignan. Lalo pag nagaganyanan, ayan. Oh. Gusto halos lahat magsilabas. Oh. Ito, oh. Lalaki. Sa susunod, papakita ko sa inyo kung paano rin yung gender. Pero this time, dito muna tayo sa paghiwalay kay Mami. Tapos, dahil nahiwalay na natin si Mami, huwag niyo muna siya uling pabubuntisin. Siguro, bigyan niyo muna siya ng pahinga kahit mga 2 buwan. 2 buwan, pwede na siya uling i-breed. Para syempre, yung katawan niya manumbalik muna sa dati. Kasi syempre, nangayayat pa yan ngayon. Katulad ngayon, pumayat to. Oh, sumeksi siya uli. Sa 2 months, pwede na natin siya uling i-breed para naibalik niya na yung dati niyang hubog na katawan at lakas niya. Ayan o. Oh. Naninibago siya sa panibago niyang bahay. <laughs> Ayan o. Oh. Hindi siya mapakali. Basta subukan natin siyang lagyan ng solo flight niyan. <laughs> Malunggay dito. Ito. Malunggay. So, tatakpan ko muna. Lalagyan natin ng kainan. Wala pa siyang kainan eh. Okay guys. So mabilis na video lang to. Hanggang dito lang ang aking topic. Maraming salamat sa inyo. Huwag kalimutang mag-comment. Maraming salamat. Bye!